Buli ang bata. Hello. Ano? Saan mo pinapakalaman okay. yung rice sugar ah? Nagugutom ka na ba? Nagugutom ka na? <laughs> Nagugutom ka na? Totoy? Nagugutom ka na? Gusto mo itong kumain ah? Gusto mo kumain? Awak-awak may rice sugar ah. So talaga ah. Kung di may rice sugar, dali. Dali lang eh. Anong kuling mo? Monkey Uloh, mayroh, suwar, mayroh. Ka Anong kuling mo? ng kanin? ulam mo? Anong ulam mo? Gumi <coughs> <Uloh>. Anong ulam mo? mo? Uy Anong ulam mo? Dali Lion Elf Oh, galing Dungaroo. Nag-aaral si ate. Dungaroo. Dungaroo. Galing naman. Ay, ano, ba Yan, no. ano? na yung batang? Ano? Ano? Kakain ka na naman ng kanin? ang English?

Tatoy. Tutoy. Tutoy. Ah, wala na. Tapos na. Tutoy. Bravo, isi na siya.